Hi guys, mga ka Masbate! Pakagising nga namin nitong pinsan ko ay agad nga kaming nagbihis at sumakay ng habal-habal. Dahil ngayong araw ay pupunta kami sa ibang bahay para mag-extra labada. At sobrang natuwa talaga ako dahil makakapaglaba naman ako dito ulit at magkakaroon ng extra pera. At kahit papaano ay makakapagbigay rin ako kila mama at sa contribution namin sa youth. Pakarating nga namin ay agad nga kaming sinalubong nitong dalawang napaka-cute na aso at sakto naman na wala pa itong ligo kaya pinaliguan na muna namin. Dati talaga ay napakatakutin ko sa aso, ni makahawak man lang ay di ko magawa. Malayo pa nga yung aso ay nagtatago na ako, lalo na talaga kapag nagdidilap-dilap ay talaga nanginginig na ako sa kaba. Pero sabi nila nangingilala lang naman raw yan tsaka naglalambing. Kaya nung nalaman ko ay di na ako masyadong natakot dahil ang susweet naman pala ng mga to. Pagkatapos nga namin silang paliguan ay heto, talagang napakabait tapos napaka-sweet.
Ito na nga guys, yung mga lalabhan namin ngayon. Ngayon po ay magsisimula na kami sa paglalaba ng pinsan ko. Oh, <laughs> uunahin muna namin yung mga white t-shirt. Sawsawan muna namin sa tubig bago namin i-washing tsaka babrushan. Yung babrushan namin. Pagkatapos yung mga di kulay ng mga damit, yung mga t-shirt, sunod yung mga short, tapos yung bago na namin banlawan, tapos bago na yung mga short or pangbaba.
At pagkatapos nga naming masawsawan lahat ng puti ay sinalang ko na sa washing at yung pinsan ko na lang nga yung pinasaksak ko dahil matakutin talaga ako sa ganyan. At habang nga nag-washing kami ng mga puti ay sinasawsawan na namin yung mga decolor pang taas dahil yun yung susunod namin na isasalang.
Guys, ay tapos namin nasawsawan yung mga di kulay, yung mga t-shirt o pang taas damit. Yan, ayun pa. Yan. Yun yung susunod namin na iwa-washing. Ngayon, ay pupunta muna kami sa loob ng bahay. Hindi namin bahay. Bahay kasi magpapalit muna ako ng damit. Ayan, pasok na po kayo sa bahay namin. Oh, namin? Bahay namin, imagination. Yan. Yan. Ay, si mahal na ninyo, oh. Lock muna natin. So, ngayon, magbibihis na muna ako. Guys, heto na po ngayon. Nakapagbihis na ako. Ngayon, pupunta na ako. Lalabas na ako dito na CR kasi kakain na kami ngayon ng pinsan ko kasi pinapakain na kami. Natin siya.
Ayan, dito kami dito. Parang ano lang, parang kapamilya na rin namin, di ba? Kasi mabait yung ano dito, may-ari ng bahay. Kumbaga, tinatrato talaga kami nila na hindi lang yung parang naglaba ka lang, ganun. Kundi tinatrato din kami nila as parang family din. Kung ano yung nakahanda sa mesa, yung kinakain namin, sabay-sabay kami kumakain. Ngayon, hindi kami sabay kumain kasi pumunta sa school yung may-ari, si ate. Kasi isa siyang teacher.
Pagkatapos namin kumain ay binabad na namin yung mga puti dahil pagkamamaya yun na yung aming babrushan. At agad na nga kami nagbanlaw ng mga decolor na natapos na naming i-washing para maisampay.
Babad na natin siya sa Downy. Kasi magsasampay na tayo. Ngayon, guys, ay magsasampay na po na tayo. Ito, magsasampay na muna kami nito. Magsa-start na kami sa pagbabrush ng mga white t-shirt. Yeah.
Pagkatapos namin mag-brush ng mga puti ay binanlawan namin agad para sunod-sunod na matapos dahil marami-rami pa yung lalabhan.
Magsasampay na muna kami nito. Tapos babalik kami ulit dito para pagpatuloy yung pagbabanlaw. Dahil tapos na kami sa pagwa-washing, nagbabanlaw na lang kami. Ayan. Sasampay muna namin to.
Pagkatapos namin magsampay ng mga puti ay pinagpatuloy na namin yung pagbabanlaw ng mga natitira pang decolor tsaka shorts. Pagkatapos ay sinampay na rin namin agad, medyo nakakapagod na nga dahil mag-aalas 4 na ng hapon simula alas 8 ng umaga. Sinampay ko na rin nga dito lahat ng short at pangbaba. Grabe, basang-basa na pala yung suot ko. Mabuti na lang nga at nagpalit muna ako ng damit bago naglaba. Pero yung araw na to ay talagang na-enjoy rin namin ng pinsan ko. Puro kasi kami kwentuhan at tawanan kanina habang naglalaba.
Guys, eh, tapos na kami sa aming paglalaba. Ayan.
Ayun. Naisampay na namin lahat. Ngayon, yung gagawin namin ay maglilinis na lang kami dito. Aayusin na lang namin yung mga palanggana, tsaka yung timba. Ayan. Nalinis na namin 'to dito sa aming pinaglabhan. Ayan. Eto yung lahat yung mga sinampay naming short, mga pambaba, yung underwear, yung medyas, yung bag. Eto rin yung mga white t-shirt, yung mga pangtaas. Ayan. May mga medyas din doon, oh. Magtitimpla na kami ng kape, pampainit sa sikmurang nilalamig. <laughs> Oh, nilalamig!
It's been raining in my life.
Nilalamig, di ka ba nilalamig? Yeah! Shane. Kaway niya laki. Yeah. Kunwari, ano ka, Ibo? Commercial sa kape. Dali na.
Ayaw na.
<laughs> Mayroon ka lang sa loob.
One, two, three.
Kaya ako naman. One, two, three, go. Wow! <laughs> Pauwi na kami ng pinsan ko. Nagabihan kami kasi nag-yupi pa kasi kami ng mga damit. Bye, Janice! Yeah! Bye, Janice! <laughs> Yan, uwi na kami.